Sa publiko. Maraming problema na hindi nasasagot ng putang inang gobyerno na to. Isa yan, gasolina. Walang gasolina. Operation, walang pera yan. Alam mo, gagastos ang pulis sa sariling bulsa nila. Butit na lang ako yung mayor. Ayan, ayan sila. Puro chief of police dumaan. Ayan si Koy, lahat yan. Pag mag-utos yan, sir, mga operation, oh, bigay gasolina, bigay pera. Bulgar na natin lahat.
Ayaw ni Tatay Digong. Si Natalie sumuko kay tatay.
Si Bato, sige, tulak sa akin, maglabas na kay baka magtanong, ilang pinatay. Turo man niya yan si Koy, chief of police mayor. Ito daw, oo, sir. Alam mo, magprangkahan tayo. Magprangkahan tayo dito sa Pilipinas. Marami tayong problema sa left unanswered. Alam mo, unang pera. Pera pang operation, pera sa gasolina. So, wala talaga. Sige ka lang, sige ka lang utos sa pulis dyan. Solve and solve and solve. Ang pulis, oh, ayaw ko.
<laughs> Ayaw talaga ni tatay. Ayaw tumayo.
Hindi, gawa. Senator, kuhain ko na lang itong public forum ko. Total government property man to. Ah, ayaw ko. Ah, ayaw ko rin mayan. Hindi. Sorry for the...
Thank you, thank you, Mister President. Uh, I think, uh, Mister Chairman, uh, medyo mahaba na yung time ng ating uh, gusto na siyang magpahinga.
Yes, yes, alam ko. Alam ko.
Uh, if you can ex-
Thank you. If you, if the premise, if the president can still stay a, a, a little longer, o- okay lang, sir? For a couple more minutes?
I am at, uh, I am at your disposal, sir.
Or pagod na? Sige po, okay, sige.
Ako, ako, kung magsabi ninyo hanggang bukas tayo dito, wala akong magawa.
Okay lang.
Pinatawag ninyo ako dito.
Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Makinig kayo kasi ako galing talaga sa baba. At itong lahat na ito dumaan sa akin. Koy, lahat yan. Eh, Gamboa, bato. Makinig kayo kasi makinabang ang bayan natin. Hindi ang yabang ko dito, ang bayan ang makinabang natin. Hindi ako nagyayabang. Galit talaga ako sa droga. Kasi sinisira nila ang bayan ko. Ang mahirap dyan, ang mga anak. Yun ang sinasabi ko, lalo na yung, yung mga nanay na nagtrabaho doon sa Middle East, na nirape, inaabuso ng mga putang ina nila. Tapos magpadala ng pera dito para sa pag-aral ng mga bata. Pag-uwi nila after, yung sa City Hall, umiyak dyan sa harap ko, nag, nagligid-ligid, ano bang tigid-ligid sa Tagalog? Gulong-gulong dyan sa harap sa harap. Kasi yung pinapadala ng pera pala na yung dalawang anak niya, babae, puro doon sa droga napunta yung... Kaya kung makita mo, ka, ewan ko, hindi kasi kayo sa babae. Kung ikaw ang mayor, makikita mong ganon ang sakripisyo ng tao, dugo, pati pawis. Tapos ganon lang ang mangyari sa kanya. Ako ang nakikinig sa istorya dito. Ako yung mayor. Ako ang nagsasabi, I will protect the city. Ano, putang ina, pakahipokrito ko naman. Wag na lang ako mag-mayor kung wala akong gawin. Kaya ang Davao sinabi ko, stop or patayin kita. Magdiretsahan na lang ako. Total akin lang naman to. Allow me because you know, yun ba talaga ang totoo? Ang ganap ko, huminto kayo, papatayin ko kayo. Mga putang ina ninyo. Yan ang, yan ang totoo. Sa, bitawan na natin. Eh, total, uh, Congress or wherever. We, we know the sanctity of uh, the institution of Congress. But there is always a time to let go of your... Uh, at alam yan, puro alam ng pulis yan. Yan lahat na nakaupo dyan, yan, dumaan ng Davao yan, alam nila ang sentimento.
Thank you, Mister President. Mukhang, uh, na- nasabi niyo na po.
Uh, can, can, can we excuse the President kung uh, magpapahinga siya?
Si, you can... No, um, uh, uh, we suspend for a few minutes.